Marami talagang nagulat sa biglang pagpanaw ng superstar at national artist na si Nora Aunor. Maraming mga Pilipinong namangha sa kasikatan at kagalingan ni Nora Aunor. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi internationally. Talaga namang pinupuri siya sa galing niya bilang artista. Hindi lamang siya magaling bilang artista, kundi magaling din siya as a singer, ganun din sa teatro. Kaya maituturing talaga siyang national artist at deserve niya talaga ito. At kinumpirma nga ni Ian De Leon ang kanyang pagpanaw sa edad na seventy-one years old. At talaga naman iniyakan ito ng mga fans ang kanyang biglang pagpanaw, lalong-lalo na ang kanyang mga anak. At merong isa talaga ang nagdadalamhati at hindi niya na masabi kung ano ang kanyang nararamdaman dahil parehong lola niya ay namayapang bigla. Ito ay walang iba kundi si Janine Gutierrez. Sa pagpanaw ng superstar at national artist, marami talaga ang nabigla at nalungkot dahil mamimiss nila ang isang magaling na artista. Yan ay walang iba kundi si Nora Aunor. Sino naman ang makakalimot sa mga iconic niyang role sa Himala? Hindi lamang yon, pati sa Flor Contemplacion, kung saan ay nabigyan siya ng international awards. At sa lahat ng mga artista, siya ang pinakamadaming Best Actress Award. Kaya naman, masakit sa kalooban ng mga anak niyang si Ian De Leon, Matet De Leon, at Lotlot De Leon ang bigla niyang pagpanaw. Pero kailangan nilang tanggapin ito dahil alam nila masaya na ang kanilang ina sa piling ng Maykapal. Kung nasasaktan ang mga anak ni Nora Aunor, mahigit na nasasaktan dahil dalawang lola niya ang namatay nito lamang na magkasunuran. Parehong icon sa Philippine showbiz industry. Yan ay walang iba kundi si Pilita Corrales at si Nora Aunor na parehong lola ni Janine Gutierrez.
Although hiwalay na ang mami ni Janine at ang kanyang daddy na si Ramon Christopher, nandun pa rin naman ang suporta ni Lotlot sa kanyang ex-husband na si Monching dahil napakabait naman daw ni Pilita Corrales sa kanya nung nabubuhay pa ito. Kaya naman ay nandun si Jericho palagi sa piling ni Janine para sumuporta sa kanya, lalong-lalo na sa pagkamatay ng kanyang lola. Pero ang masaklap, nito lamang ay namatay nga si Pilita Corrales, hindi pa nga nililibing. Ay biglang may sad news na naman kay Janine. Ito ang pagkamatay naman nito lamang ng kanyang Lola Guy na tinatawag niyang Mami Guy. Matatandaan na ginaya pa nga ni Janine Gutierrez ang kanyang Lola Guy or Mami Guy ang tawag niya sa kanyang role na Himala. At sabi nga niya ay talagang idol na idol niya ang kanyang lola. Kaya tuwang-tuwa siya nung nagkaroon sila ng pagkakataong magkatrabaho. Makikita dito na kalong-kalong ni Nora Aunor ang kapatid ni Janine at si Janine naman ay katabi ang kanyang mami. Ayon kay Janine, although bihira sila magkita ng kanyang Lola Guy, pero pag nagkita naman daw sila ay sulit na sulit. Ayon pa sa kwento ni Janine. Kaya naman maituturing ni Lotlot de Leon na dream come true na makasama ang kanyang inang si Nora Aunor at ang kanyang anak na si Janine for the first time. At sabi niya, ang saya-saya ko syempre, noon pa kasi may mga plano na gumawa ng ganitong proyekto na magkakasama kaming tatlo. Pero hindi natutuloy. Sa wakas ay natuloy din. Ayon pa sa kanilang kwento. Ayon pa nga kay Lotlot, historical to dahil first time talaga na magkakasama kami from third generation. Ayon pa kay Lotlot. Ito rin pala ang dream come true nitong si Janine, ang makasama ang kanyang ina at kanyang lola sa isang pelikula o telebisyon. Buti nga daw natupad ito, akala nga niya daw hanggang panaginip na lang. At ang kwento pa nga niya, nakakatuwa ang pagmasdan ng mami ko at ang aking lola. Lagi niyayakap ng aking lola ang aking ina. Take note, hindi lang ang mami ko ang niyayakap niya. Ako nga lagi niya akong hinahalikan. At talaga naman, sulit na sulit kahit bihira kami magkita. Sulit na sulit ang aming bonding. At lagi niya sinasabi sa amin ni mami na mag-ingat kami sa pag-uwi. Kaya naman nung manalo si Janine ng Best Actress ay talaga namang tuwang-tuwa siya dahil may maipagmamalaki na siya sa kanyang Mama Guy at ganun din sa kanyang mami na parehong magaling na artista.
Kaya naman ayon sa mga insider, sobrang heartbroken daw ngayon si Janine Gutierrez at mukto ang mga mata dahil kamamatay nga lang ng kanyang mamita na walang iba kundi si Pilita Corrales. Bigla naman daw namatay ang kanyang Mama Guy. Kaya naman talagang heartbroken siya. Buti na lamang daw nandyan ang kanyang boyfriend na si Jericho Rosales na laging nandyan sa tabi niya. When it comes sa kanyang sadness, ay laging nakasuporta sa kanya. Ngayon hindi na alam daw ang gagawin ni Janine dahil hindi pa nga nalilibing ang kanyang mamita. Ngayon naman namatay ang kanyang Mama Guy. Ayon pa nga sa insider, hindi niya na nga daw alam kung paano niya hatiin ang kanyang katawan para suportahan ang kanyang amang si Ramon Christopher sa pagkamatay ng kanyang mamita. At nito lamang ay namatay nga ang kanyang Mama Guy. At kung paano naman niya susuportahan ang kanyang inang si Lotlot de Leon dahil sa biglang pagkawala ni Nora Aunor. Kaya ngayon ay very broken-hearted daw talaga itong si Janine Gutierrez. Buti na lamang daw ay nandyan ang kanyang boyfriend na si Jericho Rosales na handang dumamay sa kanya sa anumang oras. Kaya ang sabi ng mga fans kay Janine, magpakatatag ka lamang at for sure ipagpe-pray ka ng inyong mamita at ang inyong Mama Guy at hindi ka papabayaan. Maging matatag ka para sa iyong mga magulang. Kaya talagang nakakalungkot isipin ang pagkamatay ng mga lolas ni Janine Gutierrez. Pero for sure may plano ang Diyos kung bakit nangyari ito. At for sure ay magiging mas lalong matatag ang isang Janine Gutierrez. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!